Magandang araw sa ating mga guys. Dahil hindi na po na muna tayo makapag-upload ng ating mga video tungkol sa ating mga motor dahil busy-busy tayo sa ating palayan. So magmumower tayo hanggang dun sa may bahay. Sa kontrata natin to 450. So tirahin natin to, kakayanin natin to kung ng 2 oras kung papalarin tayo. At sana dalangin ko lagi tayong patnubayan ng Panginoon para lagi tayong safety. So itatagilid lang muna natin tong kanya. So, dahil talagang busy-busy tayo ngayon dahil wala pa tayong mga katulong.
So, tapos na tayo mga guys. Mahigit isang oras tayo. Tapos na natin awa ng Diyos. Ayan. Hanggang dun sa may kulay red na bahay. So, tapos na yung 400 natin or 450. Punta na naman tayo sa kabila. So, tara. Punta tayo sa kabila. So, dito naman tayo ngayon. Mas mahal, 500 kasi mas malalaki yung kanyang pilapil. Ayan, hanggang dun sa dulo. So, pauwi na tayo. Tinigil na natin dahil sobra ng pagod ang ating katawan. Dahil sa napakainit. So, nakakalahati naman tayo dito sa last na ginawa natin. Okay na rin yan. Nasa 250 na rin yan yung presyo. Babalikan na lang natin mamayang hapon pagkalubog na yung araw. So, ayan. Meron pa sa dulo. So, Kailangan pa natin magluto kasi at mag-asikaso ng mga baboy. Kaya kailangan na natin umuwi dahil yung mga anak natin ay malapit na umuwi siguro sa school. Mainit, sobrang nakakapagod. Pero okay lang. Sabi nga nila, ika nga nila, ano pang silbi mo kung wala kang problema? Anong silbi ba ng buhay mo kung wala kang problema? So maganda na rin yung may ginagawa tayo at may mga problema tayong dinadanas katulad ng dami nating ginagawa. So pauwi na tayo. Tinigil na natin dahil sobra ng pagod ang ating katawan dahil sa napakainit. So nakakalahati naman tayo dito sa last na ginawa natin. Okay na rin yan. Nasa 250 na rin yan yung presyo. Babalikan na lang natin mamayang hapon pagkalubog na yung araw. So ayan. Meron pa sa dulo. So kailangan pa natin magluto kasi at mag-asikaso ng mga baboy. Kaya kailangan na natin umuwi dahil yung mga anak natin ay malapit na umuwi siguro sa school. Then baby.